Ito na nga panyero ko. Ayan, magluluto tayo ng ating tanghalian. Tayo ay meron na tayong pinakuloang baboy rito. Ayan, meron ng paminta at saka sibuyas yan. No? Bali, ang panyero ay ating, ating malambot na. Nilagang baboy ang ating titirahin ngayon panyero. Tik, tik, ayan, tikman natin kung ano lasa. Umuulan, panyero, umuulan. Talagang tag-ulan na talaga. Ginagawa, di naman natin kayang pigilan niya. Kaya ngayon, araw-araw umuulan. Ayan, lagyan natin ng asin, medyo matabang. Tapos, meron tayo ilalagay na ito, pork cubes. Ayan, pampalasa rin naman yan. Eh. Ayan, oh. Ayan. At malambot tayo baboy. Oh. Okay na. Sa nilaga panyero, hindi man masarap yung luray-luray yung baboy. Kailangan medyo uh, nababata ka ng konti. Mas gusto ko yung medyo, ano, hindi yung masarap, hindi masarap yung luray-luray. Ano luray-luray? Durog-durog. Ako ay napakasarap. Pakuloy natin panyero sandali. Okay na yan panyero, lalagay natin yung ating patatas. Yan ang simpleng uh, nilaga ni panyero. Patatas lang, ulam na. Yan, lagay natin patatas at mm, yun ang panyero repolyo mamaya dahil madali lang lumambot yan. Tsaka yung saging na saba. Lagay natin para medyo manamis-namis ang sabaw ng ating nilaga. Yan, pakulo natin ng mga isang minuto yan. Ngayon na ilalagay na natin panyero ang ating saging na saba. Ayan, hindi ko na panyero biniyak at mm, baka yan naman ay madurog. Hinog naman na yan, kaya madali lang lumambot yan. Yung palasa rin naman yan eh. Sarap sana niya kung may pechay. Ako po, napakasarap ng sabaw. Tapos panyero, lalagay ko na rin yung kwan, ano tawag, repolyo. Ayan. Ito yung repolyo. Sarap niya, repolyo pa lang ulam na. Yan ang nilaga ala panyero yan. Oh. Parang kulang ang sabaw. Sabaw natin ng konti pa.
Dahil umuulan ngayon, nag-uulan, sarap yung maraming sabaw. Yan, okay na yan. Ngayon, tatakpan ulit natin para kuluan siya. Ito na nga, panyero. Ayan, luto na yung ating nilagang baboy. O, ayan, o, napakasarap. Ayan. Yan ang ating nilagang ba, ba, ano ba, baboy. Ay, oo.
Sarap, masarap.
Oh, Ito yung pinaka tapos na may sili.
Ulam.
Sarap. Mm-hmm. Sarap. Saging saba. Hindi mo
Hindi nga. Hindi ang din.
Ayun. Nangalap ang mata. Hindi mo alam ito.
Pag-asa ko sila, manok naman. Ay, ala na tandang. Wala nang titilaw.
Nabibili ka ng baboy baboy. Sa may buto, hindi ka makakain. Ano taba na bilhin mo, makakain ba lahat?
Kasi nga, ano, <clears throat> iba daw kasi ang lasa ng
Hmm. Hindi mo. Hmm. Ayan ka na naman eh. Nakakain ka naman dun eh. Ano, boss eh.
Ayaw niya daw ng pagkain ng ano. Bakit?
Alam mo sila, ang dali ko na pinakulan.
Pag-stopin niya ko.
Patatas. Hmm.
Yung lola ko. Mukhang nawa. Ang dami dito nakakain, nakakawawa.
Gutom na gutom ka ba?
Pagkain mo rin hindi mo naubos eh.
Anghang na.
Sakto lang.